Welcome back to my channel, Campboss Dar. Please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Narito ang mga special discounts at bagong provisions para sa mga senior citizens, SC, sa Pilipinas as of 2024. Mga nakalaang benepisyo, diskwento para sa senior citizens. 20% discount dagdag bat exemption. Ayon sa Republic Act 9994, Expanded Senior Citizens Act of 2010, entitled ang mga senior citizens sa 20% discount sa mga serbisyo at produkto, restaurant, gamot, hospital, mga serbisyo ng utility, transportasyon, iba pa, plus bat exemption sa ilang qualified na transaksyon. Special discount of 5% on Basic Necessities and Prime Commodities, BNPC. Mula March 2024, may bagong Joint Administrative Order 2402 na nagbigay ng dagdag na special discount para sa senior citizens at PWDs, para sa BNPC. Katangian nito: National Council on Disability Affairs. Discount, 5% ng regular retail price ng BNPC. Hindi kasama ang exemption sa bat, ibig sabihin hindi tinatanggal ang bat sa presyo. National Council on Disability Affairs. Limitasyon sa diskwento, hindi lalampas sa ₱125 bawat linggo. National Council on Disability Affairs. May cap sa halaga ng mga binibili, hanggang ₱2,500 na binibili bawat linggo para sa BNPCs. National Council on Disability Affairs. Kailangang magkaroon ng purchase booklet na ipapakita kapag bumili. Maaari ring gamitin sa online, e-commerce purchases, kailangan may sistema ang establishmento para mai-verify, National Council on Disability Affairs. Bagong regulasyon tungkol sa purchases sa pamamagitan ng kinatawan. Pwede umanong magpadala ng authorization letter, may bisa ng 7 araw, at iba pang requirements para sa representative ng senior citizen, para sa mga BNPC purchases. National Council on Disability Affairs. Pagbabago sa requirement para sa gamot. Sa huli ng 2024, may pagbabago sa kautusan ng DOH, Administrative Order 2024-0017, hindi na kailangan ang purchase booklet para makuha ang 20% discount sa mga gamot at medical devices. Kung gusto mo, maaari nating tignan para sa iyong lugar, Dasmariñas, Cavite, para makita kung may dagdag pa lokal na benepisyo para sa senior citizens doon. Gusto mo bang gawin iyon? At sa iba pang update sa mga seniors. Narito ang mga pangunahing regulasyon, batas, at benepisyo para sa mga senior citizens sa Pilipinas batay sa umiiral na mga batas tulad ng RA 7432, RA 9994, RA 11916, at iba pa. Kung gusto mong tukuyin ang isang partikular na lalawigan o lungsod para sa mga lokal na ordinansa, sabihin mo lang sakin.
Ano ang ibig sabihin ng senior citizen? Sinusunod ang batas na senior citizen ang sinumang asterisk asterisk residenteng Pilipino na umabot ng edad na 60 taon pataas. May iba pang katumbas na ID o dokumento na tanggap para patunay ng edad, tulad ng Senior Citizen ID ng OSCA, pasaporte, driver's license, etc. Mahahalagang batas. Republic Act 7432, Senior Citizens Act of 1992. Itinatag ang mga unang pangunahing benepisyo at pribilehiyo para sa mga senior citizens. Republic Act 9994, Expanded Senior Citizens Act of 2010. Pinalawak ang benepisyo, kabilang dito ang VAT exemption, dagdag na mga pribilehiyo sa transportasyon, etc. Republic Act 11916, 2022. Itinaas ang social pension ng mga indigent senior citizens sa hindi bababa sa ₱1,000 kada buwan. Republic Act 7876, Senior Citizens Center Act. Nagtatakda ng Senior Citizens Center sa bawat lungsod o munisipyo na may mga programang pangrekreasyon, pang-edukasyon, pangkalusugan, at pang-social. Senate Legislative Documents. Mga benepisyo at pribilehiyo. Narito ang mga benepisyong legal para sa mga senior citizens. Benepisyo, pribilehiyo. Ano ito? Discount, dagdag VAT exemption, 20% diskwento sa mga gamot, serbisyo medikal, hotel, restaurant, transportasyon, rekreasyon, at iba pa. Kasama na rin ang pagkawala ng VAT para sa mga nasabing transaksyon. Philippine Go, social pension para sa mga senior na walang sapat na kita, indigent, may buwanang suportang pinansyal, hindi bababa sa ₱1,000 libre o subsidized na kalusugan, libreng serbisyong medikal at dental sa mga pampublikong ospital, pasilidad. Mga bakuna para sa mga karaniwang sakit para sa mga indigent senior citizens. PhilNews, Priority, Special Lanes, may priority lanes sa mga opisina ng gobyerno at mga establishmento, prioridad sa mga serbisyo, exemption sa income tax kung hindi lalagpas ang kita sa itinakdang threshold ng batas, maaaring hindi kailangang magbayad ng income tax. Mga programa para sa aktibong paglahok, may mga training, livelihood, at iba pang socio-economic programs para sa senior citizens upang maging produktibo, pantulong sa komunidad. Ilang paalala, mga kondisyon. Kailangang ipakita ang tamang ID na nagpapatunay ng edad, tulad ng OSCA ID o ibang government-issued ID na may petsa ng kapanganakan. Ang diskwento at pribilehiyo ay para sa personal na paggamit o konsumo ng senior citizen, hindi laging sakop ang bulk orders o pre-contracted deals para sa marami. May mga limitasyon o regulasyon sa paggamit ng diskwento sa mga pangunahing bilihin, basic necessities, may 5% diskwento sa ilang produkto, depende sa regulasyon.
Ang pagsunod ng mga establishmento sa mga benepisyo para sa senior citizens ay pinangangasiwaan, may kaparusahan para sa mga hindi magbibigay ng nakatakdang pribilehiyo. Kung gusto mo, pwede kong hanapin yung mga lokal na regulasyon sa Dasmariñas, Cavite para malaman yung mga karagdagang benepisyo o pribilehiyo doon. Gusto mo gawin yun? At sana'y naibigan nyo ang aking video, like and share, hit notification bell for my new video. Thank you.